Kanor, pabili. Ano ba meron ka dito?
Ba't nandito ka bibili? Di ba may tindahan ka doon sa inyo?
Eh, kaya nga ako nandito kasi dami ko ng pera. Namomroblema ako, paano ko gagastusin? Gawa ng Can Collect na yan. Eh, dumami yung pera ko, dami kong problema.
Uy, uy, sana all!
Alam mo, actually, yan din problema ko eh. Dahil sa Can Collect na yan, sobra-sobra na yung pera ko. Grabe. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi maliban sa tubo ko dito sa paninda ko, may merchant kita pa ako sa bawat kolekta ko.
Eh, ano ba maganda gawin natin dito? Eh, kaya nga ako nandito kasi magpapatulong sana ako sa problema ko. Dami kong pera.
Nako, paano kita matutulungan sa problema mong yan? Namumroblema nga rin ako eh. Sobra-sobra na. Alam mo, pwede ko nga ipamigay sa'yo lahat to dahil sa problema ko na yan.
Bigay mo sa akin pero babayaran ko.
Ha? Huwag mo nang bayaran. Ano ba yan?
Hindi, gusto ko bayaran eh.
Huwag mo nang bayaran. Ganito na lang. Bibigay ko sa'yo to, tsaka to. Oh, yan. Kasi iuwi mo sa inyo. Doon sa inyo.
Sige, basta mag-scan ako ha.
Huwag kang mag-scan. Huwag kang mag-scan. Huwag kang mag-scan. Alam mo,
Tanggalin mo yung kamay mo.
yan kasi mahirap dito sa Can Collect. Dahil walang limit ang amount na pwedeng makolekta, tuloy-tuloy pa rin ang pasok ng kita dito sa Can Collect. Hindi, walang limit sa amount.
Kaya nga eh.
Alam mo yun, walang limit sa amount. Kaya, pag scan mo ng scan, pasok ng pasok pa rin yung pera. Huwag mong i-scan. Bawal yung mga scan. Eh, huwag mo nang i-scan kasi dadami pa ulit yung pera ko. Namomroblema na nga ako.
Sige na nga, alis na nga ako eh. Ito, dinagdagan pa yung problema ko eh. Gusto ko nga bawas yung pera.
Eh, ipamigay mo na lang lahat ng yan, oh. No? Pamigay mo yan, oh.
Ay, nako, talaga.
Teka, tawagin na lang patawag si ano dun sa kanto yung mga tambay dun, patawag mo lang, papuntahan mo dito.
Eh, si Bonald nakatambay dun, nakita ko.
Hindi, ano si Bonalds! Oh!
Eh, ito.
Ano to?
Oh! Sa'yo na lang, oh. Huwag mong bayaran, ha?
Bigyan na lang ito, sige.
Oh, bigay si ano. Ayun, yun, yung mga chismosa dun. Psst, mga marites. Bigay dito. Oh. Para gumanda naman yung mga buhok nyo.
Oh, hindi naman ako marites ah. Oh.
Ito, oh. Pagandahin mo yung kulot mong buhok. Yan.
Kulot ba to? Salamat ah.
Oo, sige. Saka yung mga nagiinuman dun sa kanto, tawagin nyo na rin, ha. Libre, walang bayad. Hirap makuha ng pera.
Can Collect, ang e-wallet pangkolekta ng bayad ng mga wais na tindera.